Galing ng Candaba, Pampanga. May ganito pala sa Candaba.
Ang may-ari po nito, ang pangalan niya po, Tomas Cardenas Reyes. Tapos kasama niya po si Concepcion Viola. Bali si Concepcion Viola, kapatid niya po si Maximo Viola, yung matalik na kaibigan po ni Dr. Jose Rizal. Yung katulong niya po sa pagsulat po ng akda niya po ng Noli Me Tangere.
Oh.
Dito po sa taas, maganda po.
Pero ito bago na to. Ito.
Yung baba po, yung taas po, hindi na.
Ah, ito, ito. Parang yung taas na lang taas.
Hindi na yan, ano,
Ito yun.
modern na siya.
Dahan-dahan po tayo sa pag-akit po.
Hindi tinapos sila Kuya Ito.
Ang cute.
Hindi nila tinapos. O baka hindi nila na-appreciate kasi mga millennials eh.
Wow.
Ah, ito?
Mga modern dati.
Ito yun. Ito yun.
Apo.
Ito yung restaurant.
Apo.
Ang cute ng ceiling nila, no?
Tapos ito po yung dagat po natin, West Philippine Sea na po siya.
Hindi po ba yun yung, ano, power plant?
Ayun po, yung PNPP po, opo.
<laughs> Ayun yun? Ah, sabi na eh. Yung power plant.
Tapos yung bridge po na yan, replica po siya ng Jones Bridge.
Ay, sa Maynila, ano?
Apo.
Ah.
Tapos yan po Marina Pier, eh, mahaba po na yan. Dawang po ng mga yate po ng may-ari.
Oh.
Dito po maganda po mag-picture yan. Dito po kayo. Dito na po kayo.
West Philippines.
Ang ganda.
West Philippine Sea po.
Wow.
Nuclear power plant po.
Tingnan niyo yung ceiling, oh. Tara, gusto mong magpakuha.
Picture po. Gusto niyo po mag-picture?
May swimming pool din siya, oh. Diba?
Tapos magiging coffee shop po siya dyan sa may beachfront. Starbucks.
Oo.
Di ba joke lang po?
<laughs> Kala ko Starbucks.
Sabi ko lang po yata.
Ah, Batangas pa rin.
Tapos yung mga gusali po na yun sa kanan po sa itaas, yan naman po yung mga hotel rooms yan sa beach floor. Bale po, replica po siya ng mga tao pa ng bahay para sa mga tawag sa kanila, Casa Santa.
Hello.
Bali sa sinigiba po sila ron. Tapos pinagkaroon ng bata ng mga opera niya.
Ano pong mubok po?
Yun oh, may ano siya. May drawing, tapos pupukpukin ng mano-mano.
Nilipat na lang yun.
Hindi, pinupukpok ko. Pina-curve. Hindi pa siya tapos, no?
Ano nga simbahan to?
Wala pa, hindi lang sinabi.
Sinabi to. Basta katulad siya ng sa Maria Clara and Ibarra.
Marble siya, no?
Itutour ko kayo sa kaisa-isang church dito sa Las Casas. Eto. Hindi pa siya tapos. Under construction pa. Pero alam ko sinabi ng tour guide, nafa-function naman to kapag may mass.
Tignan mo, nadudurog yung yero.
Ayaw nga no.
Sa ano lang bata?
Kinakalawang siya. Ayan oh. Diyan nagmamas. Grabe. Gawa sa marmol. Marmol tong bato na to.
Tayo dito.
Ha?
Tapos na tayo.
Ganyan ang itsura ng simbahan. Grabe, sobrang hangin dito. Fresh air. Tingnan niyo yung mga bato.
So, tapos ko na kayong i-tour sa mga bahay, sa simbahan. Dito naman tayo sa park. Wala si Lola Basyang. Kanina may nakaupong matanda dito. Tapos naka get up ng ano, pang sinauna. Ganda no, ang ganda ng pa-fountain nila. Gusto mo dyan?
Kaso dapat wala na bibig na. Ay!
Ayan oh. Sorry, hindi na namin na-videohan pero maganda yung mga spot. Ayan yung replica ng Jones Bridge sa Manila. Day tour ko kayo. Day tour. Yan, ayan yung replica. Tapos under construction pa yung iba. Ayan o. Kina-construct pa. Ayan yung bridge. Ang ganda talaga dito pang prenup. As in. Tapos may mga yate siya, oh.
Hear the night storm
Pwede siyang i-rent.
feel my soul with the fear.
Ito. Ayan, ganyan siya. Ganda. Pauwi na kami. Tapos ngayon dito. Ayan yung reception area. Minsan ka muna magbabayad dito. Doon. Yung tatlong bahay na yan, magkakadikit. Private.